Gaano karami ani niya?
Ang uh, low average ng harvest nito, yung isang puno, minsan aabot ng three kilos per oh, isang puno.
Isang ganto. Tatlong dekada ng farmer si Mang Jovito Palayen. At kahit pagmamayari niya ang isang malawak na farm, ayaw niyang sumunod sa kanyang yapak ang kanyang mga anak.
Gusto namin na may matapos sila sa pag-aral. Mm. Kasi experience namin sa farming, uh, kung minsan walang-wala ka talaga.
Ano ibig sabihin ng walang-wala?
O walang kinita, minsan hindi pa namin <laughs> mababayaran ng utang.
Saan po ba nanggagaling yung utang?
Sa mga farm supply, kasi kung minsan wala kaming kapital, halimbawa nabagyo, kailangan mangungutang uli para magtanim.
Ano pa yung ibang mga pagkakataon na walang kinikita?
Ayon yung presyo.
Binibenta ng mga vegetable farmer ang kanilang ani sa La Trinidad Vegetable Trading Post. Ang siste, hindi magsasaka ang nagdidikta ng presyo ng gulay, kundi mga middlemen na naglalako nito base sa supply at demand.
Kung minsan, bagsak yung presyo. Hindi sapat sa gamitin mo uling magtatanim. Yun. Parang maiiyak ka sa loob mo na iniisip <laughs> talaga.
Nagbago ang pananaw ni Mang Jovito nang makilala niya ang ilang mga chefs.
Hello po, Chef.
Isa na rito, si Chef Waya Wijangco.
Hi! Good to see you. O, di ba?
Sa aming mga chefs, kilalang kilala siya sa kanyang farm-to-table advocacy.
O, halika na. Doon tayo. Di ba? Oo. Oh, iyan.
Ibig sabihin, lahat ng kanyang hinahanda ay hango mismo sa mga farms ng maliliit na farmers.
Tignan mo yan. Tatlong paa. Oh.
Walang middlemen.
Ang dali ng harvesting, hindi kailangan ng napakaraming inputs at abono. Ang nakakatuwa sa salad na to, halos lahat ng bagay na nandito, kilala ko sino nag-grow.
Chef, tayong mga kusinero, end user tayo ng mga produkto eh. Hindi natin, kumbaga, expertise ang pagtatanim. Pero paano at bakit ginawa mong advokasya yon?
Nag-umpisa lang yan na, syempre gusto ko lang na magandang produce, di ba, sa restaurant ko. So, lagi kong hinahanap, sino ba nag-grow nito? Sino ba nag-grow nito? Tinatanong ko hanggang sa nakikilala ko sila. Pinag-uusapan namin kung ano yung, kunyari, yung arugula, gusto ko ganyan lang kaliliit.
Oo.
Yung zucchini, gusto ko ganyan lang kaliliit. Tapos napapaliwanag nila sa akin bakit hindi dumadating sa merkado yung ganong size, di ba? Noong twenty twenty-one, alam mo yung World Food Expo? Yep. So, dyan nag-exhibit yung mga suppliers ng mga restaurant, mga equipment, mga ganyan. Since maraming mga bakanting booth, Binigay nila ngayon sa mga farmers. So dun sa WOFEX, nakita nga namin how when farmers and restaurant owners and end users are able to talk, nagbabago yung dynamic with regards to ano yung klaseng gulay yung in demand. Hindi pala alam ng farmers na may market for things like cherry tomatoes na iba-ibang kulay, ng shishito peppers, ng mga lettuce na iba't ibang klase, ng fennel, ng rhubarb, ng ganyan. Meron palang naghahanap ng mga ganong klaseng produkto.
Ano yung highlight sa'yo doon?
Sa akin yung nakita nila na yung produkto nila pinagkakaguluhan ng mga tao.
So, doon nag-start sa WOFEX and then nabanggit mo that there were tours ng chefs doon sa farm.
Mm-mm. Ang ginawa namin doon, parang pinagluto pa namin sila eh.
Mm-hmm.
Gumawa ako ng shakshuka sa bugyas. Meron akong mga napitas-pitas na mga bulaklak at saka bunga ng radish. Sabi nila, ano ba yan? Damo.
Mm-hmm.
Ruot. Pero niluto ko, ginawa ko siyang salad.
Mm-hmm.
Sarap na sarap sila. So nakita nila, nakapitas kami ng gumbayas. Yung mga things na they take for granted, nakita nila na sa mata namin, iba yung paningin namin doon at may value siya.
Useful at may value.
Yes. At saka, pwedeng, pwede nilang presyuhan yung mga bagay na that they take for granted.
Four hours. Isang beses kada buwan, tinatahak ni na Chef Waya ang kabundukan ng Cordillera para bumisita sa kanilang mga tinutulungan.
Grabe, no? Tinatyaga mo rin talaga yon.
Eh, kailangan gawin. <laughs> Kamusta kayo?
Binalikan namin si Mang Jovito at ang kanyang pamilya upang masaksihan ko ang lalim ng kanilang pagsasama. Ang pangalan ng kanilang adbokasiya, Farmers Forward Initiative or F F I. Kasama ni Chef Waya ang mahigit sixty chefs, forty restaurants at twelve cooperatives sa pagsusulong ng farm-to-table advocacy. Pinag-uugnay ng F F I ang mga small farmers sa Cordillera at ang mga restaurant chain sa Maynila. Kaya ang mga magsasaka, naging negosyante na.
Jay, jay actual nga deliveries kanya da adati kastoy nga amount. Tapos jay tar-targetan ta nga kuha nga diyay.
Naging pagkakataon ito upang maging next generation farmer ang pangatlong anak ni Mang Jovito na si Jera, isang criminology graduate.
Yung empowerment dun is pwede pala na kami pala yung dumiretsong kumausap, na pwede pala na kami yung mag-dictate na hanggang dito lang po yung presyo kasi ganito yung effort namin dyan.
Harvest of shishito O, no last week of August di pa nangimula, kaano tayo nga nga germinate?
Eh, ah, di ba nag-germinate tayo tatan?
Oo.
So, diyan eh.
So nga, is
Bukod sa costing ng kanilang labor at supply, tinuruan din ng F F I na magplano ang mga farmers ng kung ano-ano at kung kailan itatanim ang kanilang mga gulay.
Dapat sinusunod namin yung production.
Consistency.
Oo, dapat dad by ganito, nakapag-plant na tayo ng ganitong commodity kasi prinamis natin na all year round yan.
Price namin dito, hindi bababa ng two hundred. Okay.
What did you have to teach them?
One, the confidence to present yourself, 'di ba?
Mm-hmm.
Kaya pati yan, mag-lipstick ka, ayusin mo yung damit mo, yung mga <laughs> ganyan. Parang magsuot ka ng sapatos, papasok tayo ng hotel. Pati yun, ituturo mo, 'di ba? Yung, uh, para magkaroon sila ng, kumbaga, ng gravitas to present themselves and uh, have confidence.
Mm-hmm.
Tsaka yung lagi kong sinasabi, huwag nyo ever sasabihin na farmer ka lang.
Mm, yung word eh, na lang.
Oo, 'di ba? Hindi ka lang, 'di ba? Farmer ako.
Mm.
'Di ba? Yung meron kaming isang workshop na ginawa, sabi ko, magsasaka ako, pinapakain ko ang Pilipino.
Makalipas ang tatlong taon, hindi na lang restaurants ang kinakausap ng mga farmers ng F F I. Kasama na sa kanilang advocacy ang ilang malalaking hotel sa Maynila, Baguio at Tagaytay. Nakisama na rin ang isang canning company sa Pinas na gumagawa ng kauna-unahang locally canned tomatoes. Ang kamatis mula rito ay galing mismo sa mga farm sa Cordillera. Kabilang ang farm ni Mang Jovito at Jera.
Siyempre, ang daming birthing pains, 'di ba? Nauna, wala naman kaming pera. We were going around to the farms using our own money, bayad ng gas, ng hotel, mga kotse namin yung mga dala-dala namin.
Mm.
Uh, we were investing our own time and effort. Tapos, siyempre, hindi lahat ng farmers uh, maniniwala agad.
Yan nga eh, itatanong ko yan.
'Di ba?
Did you encounter resistance?
<laughs> Oh, yes. Yes. 'Di ba? Parang merong mga ano na parang ang dami nang pumunta sa amin. Nasabi ng mga farmers. Dami na nagsabi niyan. I-grow nyo to, i-grow nyo yan. Pagka grinow na namin, wala namang bumibili.
Oo.
So, paano kayong naiba? 'Di ba?
Anong sagot mo?
So, syempre, kailangan mo i-prove na ito yung pera.
<laughs> Ito oh, nabenta na oh.
<laughs> Ito, ito oh. 'Di ba? Binili. <laughs>
Nakalulula ang problema ng mga magsasaka. Higit sa ayuda, mahalagang magtanim ng mabuting punla.
dapat orange sa may puwetan.
Dahil magbubunga ito kung ito'y aalagaan at papahalagahan.
Tapos from here mo siya kukunin.
Ang naisip ko na lang is itutuloy natin to kasi paano na lang yung tao sa Pilipinas kung aasa na lang sila sa imported. Sabihin mo mang entitled, wala akong magiging title na ganito, ganyan. Pero at least on my part, and alam ko sa sarili ko, satisfied ako sa kung saan ako ngayon.
Napakaganda. Yung mga aesthetic, aesthetic na, yung ito pwede na kainin.
Yes. Opo.
Ito na.
Mm. Sobrang juicy. At hindi maasim, ha?
Ay, hindi ba?
Matamis-tamis.